Idol, nanonood ka ba ng mga nagra-rap tapos nagbabattle, yung mga ganyan, yung mga local natin? Oo, lahat pinapanood ko, pati yung mga news. Yun. Ah, nakakatuwa naman. 'Di ba? Pag tinuruan ako ng parents ko tsaka sa school na pag wala kang maganda masabi, just close your mouth. Pero very entertaining. Ang masasabi ko sa mga nagra-rap tapos nag-aanuhan sila, 'di ba? Yung <laughs> parang nilalait nila yung isa't isa, 'di ba? Kasi nga nagbabattle sila. Ah, ano yun, skill yan. May mga tao magaling gumawa ng hit song, ng melody, ng hook, magaling sa mga verse, makata, may comedy, tas iba rin yung, kasi napansin ko halos lahat sila memorize, tas yung iba hindi nagra-rhyme. Tas sisigaw lang, ah, ah, or magmumura. Medyo ano yun eh, dapat lahat nagra-rhyme, tsaka may flow yun. Marami rin talaga malulupit, iba talaga yung lahi natin. Magagaling talaga pag talagang pinagbuti. Kaya pag pinagbuti sa ibang paraan, sa hindi maganda, eh magaling rin. Tama kayo, mali ako, let your doctor do what works for you. Have healthy.